So ako'y nagpapahinga muna at uh, malayo-layo pa ang aking lalakbayin. At uh, makikita nyo ang aking view dito mga katuldok ko. Tingnan nyo, ay, dito ay may upuan. Ayan, may pahingahan dito. So, ayan, ang daming upuan dito. Ayan. Tapos makikita nyo aking view dito. Simulan natin dito ha. Ayan. Napakataas na ito at napakaganda ng view dito. Ayan oh. Ayan. Napakaganda ng view dito. Napakataas. Oh, sarap ng hangin dito. Sarap matulog dito. Sarap tumambay. <laughs> Ayan oh. Grabe, ito yung napakataas mga katuldok ano. Tingnan nyo. Oh. So ito yung view dito mga katuldok ko. Tingnan nyo at napakataas. So ayan. Nakita ang dagat dyan. Ayan. Napaka-presko dito. Sarap tumambay. Sarap matulog dito. So ayan, dito may mga upuan, tambayan, ah, pahingahan ng mga taong ah, laging nasa bundok. <laughs>